Guys, gagawin ko yun guys. Um, gagawin ko to box. Sino mo? Sino mo? Ah, ah, kailangan ito ba? Wala pa kami aircon. Wait lang. Tulog si Gavin. Naan. Uwi ako sa Bileto, madami alaw. Hanggang pa sa ten. Ay, hanggang pa sa dalawa po. Sa dalawa po, dalawa po siyam. Hanggang pa doon. Sa dito. Ang gagawin kami oras. Gagawin, oh, gagawin kami oras. Tingnan mo. Ah, ah, tingnan mo. Ah, ah. Ah, tingnan ba? Balik ako, ah, pakita ko yan sa iyo sa nakita ko yan. Nakita ko yan kanina, magic yan. Magic panis yan. Tapos nalagay ko sa, ano, hmm? Wait lang. Wait lang guys, wait lang, wait lang. Ano? Aha! So, gagawin ko yun guys. Palalalagay natin yun. Gawin natin yun guys ha. Pa, paano gawin? Gagawin namin guys. Sige guys. Bye-bye. Bye. Gagawin ko to guys ha. Sige na. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Ay. <laughs> Wait lang ah. Ito mo gagawin ko. Tingnan mo. Ah, ah, ah. Ah, diba? Kulo pa rin. Wala mo.
Nakita mo ang ginagawa ko?
Opo ah. Opo. Abibidyo ako, pakita ko kay nanay ko. Kasi ah, abibidyo ko.
Kulayan mo tong red.
Opo.
Dalian mo habang may gagawin ako.
Opo. May, sige.
Oh, kulayan mo na.
Video ako.
Oo, sige na.
Na. Wait lang guys ah. Olasan ako.
Yung dila, kulayan mo na rin.
Red. Ay, wait lang guys. Tapos na ako ba? Oh, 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 oh. Sige, wait lang guys, wait lang. Wait lang. Wait lang guys, ah. Atay natin si mama ko.
Sige na, kulayan mo na ng red yan, makapal. Kapalan mo pa. Yung nakikita yung red.
Ito, tapos na ito kulay oh.
Eto.
Red na yan, tapos.
Kapalan mo ng gano'n, no, madiin. Masira naman.
Hindi masisira.
Wait lang guys ha. Ako kulay ako to. Yan, tapos na po.
Yellow.
Yellow.
Buong bilog.
Ito?
Lahat. Wait lang. Hanggang dito.
Oh, wait lang guys. Wait lang.
Papasok ko dyan.
Wala ganyan, no? Wala siya ganyan.
Ah, dapat hanggang
Wait lang.
dito. Okay. Yellow lahat.
Yellow?
Mm-mm.
Saan yellow? Dito, ma? Patro mo, ma. Dito?
Mm-mm.
Na po, ibang kulay.
Yellow.
Hindi yan ako kulay, oh. Kulay ito. Wait lang guys, ah. Wait lang. Si, si mama ko. Tsaka si Daddy dito.
Mm-mm. Ano, ano? Tigilan mo na nga.